Nandito tayo ngayon sa Carriedo Station mga idol, mga trip. Kuha tayong ticket papuntang Baclaran. Mag-report tayo ngayon sa opisina. Tanong tayo kung anong update sa trabaho natin, kung kailan na. Tagal na kasi natin tambay, kaya kailangan natin magtrabaho. Yung mga idol, waiting. Tingnan natin yung train. Ayan na, parating na siya. Tingnan natin kung maraming pasahero. Kung punuan ba. Kung sakto. Hindi masyado pero standing position pa rin tayo ngayon. Bagay, hindi nga pala punuan ngayon kasi hapon na.
Terminal na po. Sa gawing kaliwa po tayo lalabas.
Hindi rush hour. Kung sa umaga saka sa hapon ang punuan dito.
Salamat.
So ayan, nandito na tayo sa Baclaran. Baba na tayo. Ito nga pala yung pinakadulong station, Baclaran. So ayan, punta na tayo ng opisina ngayon. Hindi ko na nabidyohan yung pagsakay natin ng habal. Sobrang hassle na, kaya andito na tayo ngayon sa opisina. Dito tayo sa waiting area kasi hindi pa pwedeng umakyat sa ngayon. Kasi bawal pa. Kaya dito lang kami naghihintay. Ayun lang mga idol, mga trip. Bye bye.